Hello, mga ka-wonders, for another biglaang gala, pumunta kami last Sunday dito sa Rapucay sa Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. At dahil low tide nung umaga, hinila namin yung bangka sa malalim na parte ng dagat para makasakay. Maaliwalas yung panahon at maganda yung dagat. Naabot nga namin yung Rapucay from Poblacion Pier ng 15 minutes lamang. Napakaaliwalas itong lugar, pwedeng-pwede sa barkada outing or family gathering or kung gusto mo lang talagang mag-relax. Meron yan duyan, swing, tapos meron din siya mini kitchen, toilet, tapos running yung water. Marami ring cottages, gaya nitong maliit na parang bahay, pwedeng matulugan. Tapos iba't iba ring mga nipa huts. Perfect na perfect kung gusto mo lang magtamad-tamaran sa maghapon. At dahil tinanghali na kami ng dating, nag-prepare muna kami ng mga kakainin. Inihaw nga namin itong mga nabili naming tulingan. Nag-set up na rin kami nung boodle fight, tapos nilagay itong mga maanghang na adobong manok. Halatang halata ang gutom na yung mga kasama namin kasi hindi kami nakapag-breakfast. After mabusog, nanood kami nitong Aquaman. <laughs> Kaso parang ibang version yung napanood namin. Dahil gutom pa rin kahit nakapagtanghalian pa lang, kumuha yung kasamahan namin ng mga spider shell or yung sahang. May mga isda rin, tapos sabay-sabay namin siyang inihaw, tinanggal sa shell, tapos kinain. Malinamnam yung lasa, tapos medyo maanghang. Swak na swak sa mga seafood lovers na gaya ko. Naligo na kami, tapos dumaan na nga yung fast craft kasi alas 3 na. Tapos di ko maintindihan kung na-overdose pa sa seafood yung kasama ko. Inintay lang namin yung sunset, tapos umuwi na kami. Thank you for watching!